Sale! fifty-nine na lang. Hi guys! We are here at Landers. So, grocery tayo. Sobrang ubos na ubos na rin talaga yung mga pagkain namin sa bahay. Kaya ayan, samahan niyo kami. Tamang-tama, may mga naka-green ulit ngayon. Makaka-sale ulit tayo. Pang beef, mukhang fresh na fresh. Sige, kuha ka.
Ba't ka bibili sa kanan?
Saan? <laughs> Red na red, tas may hindi. Feeling ko ito yung sale.
Sale yan.
Ah, okay. Beef caldereta ay one seventy-nine. Ayan naman siya. More on, no? Dami niya talagang buto-buto. Pata, two ninety-nine. Ito yung ginawa namin, yung sa sinigang. one sixty-nine lang. Sulit naman kasi may mga laman din talaga siya. Wings pang buffalo ko. And then drumstick gusto ko din. May isang pack pa kami ng sibuyas. So bawang na lang muna yung bibilin ko. Kaya lang yung bawang dito nasa one fifty-seven. Wait, hanap tayo iba. <laughs> Kamatis. Yan. Kami naman kasi siya guys. Kaya pala mahal talaga. Ito yung kinuha ko. Yan. Okay na to? one forty-six.
Oh, pwede na
Yan, okay. Bumili siya ng gulay, ng okra. Ayan, kuha tayo. thirty-two pesos. To, mura lang. And then, kuha tayo ng, gusto ko ng sili sana, pero kuha tayo ng, yung green, green na sili. Talaga ng ganito, ano, yung mga green grapes. Yan, may mga gulay din dito. Pero guys, wala akong makitang green na sili. Ubos na ata. Ito, oh.
Seal.
Ang cute!
Vacuum seal.
Mahal siguro yun. one seventy-three. Ang cute! Parang pwedeng laruan. one seventy-nine. Nalibang ako, oh. May ng stocks ng outside dito. Ang dami siya naghahanap. Bibili natin. Kapag Landers, yung cowhead yung mura dito eh. Yung iba kasi ano, nasa one hundred plus na. So, ilagay natin siya dyan. Mga dalawa yung bibilin ko. Siguro tatatlohin ko na. Kita ko din to yung horchata.
Hindi ko alam to.
Ayan oh. fifty-one percent. So, eighty-one pesos na lang siya. Oh, sale! fifty-nine na lang. Oh no. Bibili ba tayo? Bibili. Sana naman kumpleto naman para naman mabili natin siya. Diba? Ayan siya oh. Tayo dito, fifty percent. Ganito naman siya. Hindi ko alam paano gawin. Pero mura na siya, fifty-nine. May iba pa. Spicy naman. Cold noodles. Ayan, one fourteen. Ano rin yung ano? Wala yung Q P na bibili namin. Naubos na. Ito na lang yung natitira. Ganyan. Maliit. Tapos yung laksa. Wala na. Ubos siya. Noodles. Anong kulay nito, oh. two thirty-seven siya. Diba? Ang cute. Recipe. Hindi ko alam. Hindi ko maalala kung coconut milk yun or coconut cream.
Dito na lang nga. <laughs> Ang daming green. Ang daming mga sale ng mga sausawan, ganyan. Ito, oh. Babski, oh. Parang yummers to. Ito nga pa si Jiggy Boy.
Doenjang.
Jiggy Boy. Namsan barbecue sauce. Babski, pwede ko tong gamitin sa ano, sa chicken din.
May chicken na tayo eh.
I mean, sausawan.
May sa
Jesus. one sixty-one din. Ang galing naman ito. Tapos ito pa. Peri-peri. <gasps> Golden curry na ito. O gusto mo mild? Siyempre hindi mo gusto mild. Medium hot. Ito na lang. Man yung sa Vida. Alam niyo ba yung Vida na orange? Ang sarap nun. Try niyo yun. Para siyang ano, lasang soft drinks. <laughs> Try namin to. Active.
eighty-five lang.
O sige. eighty-five lang. Lemon na lang.
Oo, eighty-five lang.
O sige. Ito binili ko. Toothpaste. Sensodyne na Deep Clean. Tapos ito, fifty percent yung sabon. Para sa kamay. Sabi oh, yung mga wrapper, mga paper bags. May sale na rin dito. Pwede na kayo mamili. Ayan, nuts tayo.
Mura pa rin yung binibili mo, Bob.
one ninety-five. Ano yun?
Bili mo ko ng ano, mga assorted, ganun.
Ano ba yun? Ah, our makeup of the day. Yung hair ko hindi ko na binaba. Dapat ibababa ko yan. Pero tinamad na ako. Okay na yan. Kasi mainit din. Pero umuulan.
Ako yung haircons, hindi ko, hindi ko na sinuot.
<laughs> Ayan, mabayad na tayo. Medyo onti lang nabili natin kasi ang gagawin natin, pupunta tayo sa Dali. Doon tayo mamimili ng iba pa mga, mga beef, ganon, or mga pork para mas mura. Tsaka yung serving kasi nun, maliliit lang. Eh, sakto na sa amin yung pag kumakain kami ng lunch, ganon. Dito tayo pupunta sa ice cream. Kasi, fifty percent hanggang November two yan. Let's go. Ito yung gusto ni Jiggy, oh. Kaya lang hinahanap niya yung, ano, may yogurt. Kaso wala ngayon. Sad, malulungkot yun. <laughs> Toffees! Oh, sale din sila. Oh, ito na. Try ba natin tong sa mango? Pero na-try ko na to before eh. Hindi ko na maalala kung anong flavor. So, fifty percent siya. And then, melona, syempre, ayan, fifty percent. Melon ice bar. Ba, totoo nga, ano, sale nga, hala. Ito yung mga gusto ko, yung mga ganyang kind ng ice cream. Yung parang may choco-coated. Honey Greek yogurt. Nice! Yung strawberry. Masasarap lahat. Ang taray na ice cream, may kasamang hotdog. Gusto ko sana nito, kaso hindi ko masyado trip yung flavor niya. Wow! Parang yummers, no? Uy, may Marie. Ito ba yung kinakain nung mga bata tayo? Matcha! Tapos Hershey's, pistachio.
Ito gusto ko Hershey's. two ninety-nine. Amo! Guys, meron, no. Ito na yan. three fifteen na siya. Hindi ako makapili ko ano dyan yung bibiling ko. May amon pa. Tapos ito. Ah, hindi ko alam. Baka ito na lang. Ito na lang kaya. So, ito na. Ito na lang o itong isa. Anong mas masarap dito, guys? Ito na yung pamimilian natin. Ito. Or ito. Yan, Ferrero.
Oh, pero mahal siya.
Mahilig kasi ako sa ano, yung parang may cookie tsaka may ice cream.
Kahit nga sa ano sa kanila mahal eh.
Basta, basta may chocolate coated o kaya yung may cookie na may ice cream. Gusto ko yun. Ito na lang kinuha namin, guys. Kasi mas mabigat siya. Tapos two fifty-nine siya. Sana masarap. Pero Hershey's naman yan eh. For sure masarap yan. Let's go! Guys, ito na. Umuulan. Let's go. Ah, ah. Ngayon pupunta na tayo sa Vista. Bibili tayong tinapay naman. Yan na, binilang kita ng ice americano.
Thanks.
No sugar yan. Tapos sa akin yung sea salt oat milk latte.
Thanks.
Yan, masarap kasi yan talaga. Ah, it's so good. Try nyo sa ano, sa pick up, yung sea salt oat milk latte. Pinaka-favorite ko talaga yun. Sana hindi siya, hindi ma-phase out yun. Ano kasi, ang sarap niya. May baon akong banana cake. Ginawa ni mama yan. So, pang-partner natin yan doon sa kape. Mmm, harap. Mmm. May hack siya.
Hack. Hack ako. Hindi yan hack.
<laughs> Ay, hindi.
Wala lang silang almond milk doon.
Basta yung, yung kanyang ice americano. Yan, sinali niya doon sa tumbler niya. Tapos ito, nagan siya almond milk para yummers.
Wala sila para healthy.
Para daw healthy.
Sa akin.
Sa kanya. <laughs>
Bato unsweetened.
Hala, paano pag sweetened yun?
Wala nakalagay nga.
<laughs> Bili siya almond bread niya, tsaka itong peanut butter. Tapos na tayo bumili ng tinapay.
Ayun na.
Ngayon, bibili tayong potato corner. Let's go! May bago dito, oh. Yun, oh. Fight Yard. Combat and Fitness Center. Ano siyang ano? Ayun, oh. Apply kaya ako dyan. Yun, oh, may dance rev. Yay! Mega lang in-order natin, guys. Sour cream and barbecue. Usually, in-order ko dito. Ang cute nito, no? Yan na, guys. Niluluto na. Ito na ating order. Kasama natin si Rio. <laughs> Hello! <laughs> Ayan. Yay!